Magandang umaga, mga bata. Sana sa umagang ito marami kayong matututunan.
Magandang umaga po, Binibining Kalumpit.
Sa umagang ito, tatalakayin natin ang paksa tungkol sa pagpapanatili ng kalinisan sa katawan. Paano natin maagapan ang problema sa balat at maiwasan ang mga sakit? Trisha.
Teacher, makakaiwas tayo sa sakit o problema sa balat kung maliligo tayo araw-araw.
Tama! Tumpak lahat ang inyong mga sagot. Matalino talaga mga batang ito. Ah, mga bata, kinakailangan din natin magbihis ng salungkit at salungso pagkatapos maligo.
Eh, Lorna, ikaw na nga ang magtanong kay Binibining Kalumpit kung ano ang kahulugan ng salitang salungkit at salungso. Ayoko nga, baka magalit si Ma'am at mapagalitan pa tayo. Hindi siguro, kasi talagang hindi natin alam at kabisado ang kahulugan ng salitang yon. Parang kakarinig ko lang yata yan eh. Oo nga no? Teka, parang narinig ko na yan sa TV Patrol ah.
Mga bata, ano pinagbubulungan niyo dyan?
Wala po, ma'am.
Sige mga bata, ipagpatuloy lang natin ang pagtatalakay sa paksa tungkol sa pagpapanatili ng kalinisan sa katawan. Paalam na mga bata!
Salamat at paalam na po, Binibining Kalumpit!
Hi, ate! Kuya, halina kayo. Kumain na kayo dito. Saan na ba yun? Casey! Casey! Ano ba? Bakit ang tagal-tagal mo dyan sa kwarto? Baka malilate ka mamaya. Bilisan mo nga yung kilos mo dyan at malapit na matapos kumain ng iyong ate at kuya. Ano ba, Casey?
Oo na po, andyan na po. Sandali lang, magbibihis na po ako ng pambatang salungkit at salungso.
Ano? Anong sinabi mo? Anong salungkit at salungso? Ano ba yan, Casey? Bumanga ka nga dito?
Nanay, ang salitang salungkit at salungso ay narinig ho namin sa aming guro kahapon.
Saan mo yan narinig kay teacher? Baka nandyan yan sa diksyonaryo at makita ang kahulugan niya.
Kakain mo muna ako. Inay, ang salitang salungkit at salungso ay hindi natin makikita sa diksyonaryo. At saka, hindi rin yun kasali sa mga salitang Pilipino.
Ang pagkakamali ay di na dapat madagdagan pa dahil ito ay magiging katiwalian kung ito'y naulit pa. Dapat sana'y huwag na ikalat ang mga mali at salitang malisyoso kahit saan, lalong-lalo na sa paaralan.
Inay, itay, siguro biro lang naman yun ng aming guro eh. Kung hindi lang sana nagbel ang batingaw, tiyak na maipapaliwanag niya ang ibig sabihin ng mga salitang iyon.
Kaya naman, Casey, kung may narinig ka sa inyong Klase na hindi mo kabisado o alam, huwag mo itong kaagad gamitin. At kayo naman, ate at kuya, kasama ka Casey, sama-sama nating ituwid ang mali laban sa katiwalian sa wikang Filipino ang maling paggamit ng salitang
Ang wikang Filipino ay gamitin natin sa tamang paraan. Huwag natin itong palitan ng mga salitang di kanais-nais marinig at lalo na ng mga salitang di natin kabisado at wala sa diksyonaryo. Ang wikang Filipino, gamitin para labanan ang katiwalian. Ang wikang Filipino, go, go, go sa daang matuwid.
Huwag nang mahindi.